Artista.
Good morning guys, good morning. Magpitas po tayo ng ating munting ampalaya. Tingnan nyo po ang kunting-kunti naming ampalaya ngayon.
Ah, sir.
Pwede na yan.
May na lang.
Adi oh. Yan. Tamburuko. Ito yung mga ampalaya namin, mga tamburuko. Ah, tira ng init, Kwaresma. Tira ng Kwaresma. Panahon na Kwaresma.
Di lang na po na.
Sobrang tag-init pala. Nagkuhan mo, one week, hinog na yan.
Ko pa na payo.
Okay, okay. Mas mabuti pa, mayroon pa tayong nakuha ngayon kasi wala na tong maintenance mga idol. Eh, dahil sa wala na kaming tubig sa aming uh, kinukuhaan ng tubig ng water pump namin. Ito pa.
Si Tanggol, ang batang Tanggol.
Yan ang dahilan na talagang hindi na namin ah, inaalagaan to. Kasi wala na kami talagang tubig doon sa ano pa bila? Water pump namin, idol. Po, yun, pwede ba ito?
Yun. Na, oh, yun.
Ayan.
Yun pala.
Yung aming ampalaya ay bahala na kung magbunga siya kung hindi. Ang importante, ah, mag-harvest kung may bunga. Sayang idol eh. Inabutan talaga to ng Kwaresma or dry spell ng ating bansa.
Correct, correct, correct na.
Hmm. <clears throat> Ito po, magpitas tayo ng tira ng ating panahon. Kasi wala naman tayong uh, ibang matakbuhan na pagpirahan dito, kundi ang gulay lang sana.
Ano kay Sura?
Tanggal na! Gwapo sa aso nyo ah. Ang pugi ng aso namin na dala, idol. Yun oh, hinog ng isa. You know.
Sayang.
You know. Doon sa kabila, di pa oh. Wait.
Din.
Partner, doon pa sa kabila oh. Kabilang banger doon pa oh, hindi makuha yan. Parang mataas yan, matayog talaga yan ang pupuntahan mo. So idol, uh, mitas tayo. Wake up na kayo dyan. Kasi kumain na tayo ng mapait-pait na ampalaya. Ito, pwede na to, partner. Yun oh.
Uy, nalaglag.
Ayan.
Ayan, di ba? Mayroon pa tayong napitas kahit paano. Mayroon pa tayong nakuha sa ating ah, ah, produktong ampalaya.
Ibundalo na lang, ibundalo.
Pa. Diba, idol? O kahit paano wala wala nang maintenance to, pero mayroon pa tayong nakukuha, konting nakukuha. Pero mas maganda talaga idol kapag may maintenance kasi maraming harvest natin. Pero ganito, ah, talagang konti lang. Kasi wala naman to maintenance, wala fertilizer, wala pang spray. Ang ano lang, mahimo na lang o magawa na lang sa ating plant.
Hindi. Hindi na kanas-nais ang mukha nito, mga lods.
Ayan. Mga ano na, medyo gusgusin na yung mukha.
Hindi na kanas-nais.
Ah, hindi na masyadong maganda ang mukha.
Gaspang.
Basta hindi talaga puno na pala to ah.
Ayun. Wala na.
Okay. Lagay muna natin doon. Kasi pag puno na, ito pa. Kasi may ah, mabigat na to. Mga idol, kailangan yung palaya namin di masyadong first class yung pagmumukha niya. Dahil sa wala na tong maintenance. Walang spray, walang basta wala talaga ng mga maintenance na chemical. So, ang bigat man pala to mga idol kahit walang maintenance na gulay. Ay, dito na po tayo. Ah, maglagay tayo ng ah, pangbuklad sa sahig at sa kaibuhos dito ang ating pinitas. Tse! Ampalaya. Ano ba tong aso natin? Mukhang ulol to ah. <laughs> Mukhang ulol tong aso to ah.
Tanggol yan.
<laughs> Ang gwapo ng aso namin, mukhang ulol. <laughs>
Tanggol yan.
Tanggol pala ang pangalan.
Doon ka lang, doon tayo.
So yung sitaw namin na idol ay
Doon tayo magsimula.
di na kanais-nais ang mga pagmumukha niyan. Kasi wala na,
Sus Maria Joseph na pala.
ah, stopid na yung kanyang pag-fruit. Kasi matanda na yun mga idol. Hello, hello.
Pagmumukha.
Hello, hello dyan. Yung sili niya damo hinog oh. Hello. Hello, Tanggol. Yung aso pala namin guys is si Tanggol palang pangalan.
Parang si Coco Martin. Yung pangalan niya mga idol. Ayan, tingnan nyo po ang aming ampalaya. Makita nyo talaga yung dahon niya, hindi na maganda. Medyo dalag na or di, naninilaw na mga idol. Naninilaw na yung mga dahon niya. Ay dahil sa sobrang init dito ang ating panahon ngayon. So, salamat sa inyong pagno-, panunood mga idol. At makita nyo talaga ang aming pananim dito. Uh, sobrang napinsala na sa init mga idol. So, thank you very much and God bless you. Bye bye.